Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel. Kumusta po kayong lahat? Hope ay okay lang po tayo and I just wanna say thank you po sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko at sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos. So, for today's videos, hope ay matapos niyo po dahil maganda po yung isi-share ko sa inyo, and if you like the video, please don't forget to like and subscribe para naman po ay ma-motivate po tayo na gagawa pa po tayo ng mga video na sharing of ideas na pwede nating matutuhan or matutunan kahit konti na pwede nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pag-manage po ng ating negosyo. Sa pang-araw-araw nating pakikipaglaban sa buhay, sa pagsisikap natin na umangat ang ating buhay, mabigay natin yung magandang kinabukasan sa ating pamilya, ng lahat ng pangangailangan nila ay ma-provide natin, mapaaral ng magandang school. Hindi tayo nawawalan ng mga challenges na dumating sa buhay natin. Bagamat meron yan at hindi mawawala, ay kailangan natin lagi tayong panatilihin yung pag-iisip natin na talagang maganda yung takbo ng pag-iisip natin, na hindi tayo nababagabag kung ano mga challenges na pwede nating harapin sa pang-araw-araw nating buhay. Ngayon, hindi din lingid sa ating mga kaalaman, kaya nga tayo ay nagninegosyo dahil sa kagustuhan natin na umangat ang ating buhay. Pero paano nga ba talaga tayo aangat sa ating buhay? Paano nga ba talaga natin masasabi na successful na tayo or okay na itong source of income natin or itong negosyo natin or ano na bang status ko sa buhay ko ngayon? Ako ba ay isang mayaman na? Or paano ba natin masusukat ang isang pagiging mayaman ng isang tao? So siguro, for the trainings na natutunan ko, sa mga books na nababasa ko, at sa mga videos na pinapanood ko sa mga wealth guru at saka sa mga successful people, no, na alam natin, like Warren Buffett, Mark Zuckerberg, yung si sa Microsoft, at saka naman dito sa local, like si Chinkee Tan. Ang dami talaga sa YouTube na pwede nating mapagkunan ng mga idea na pwede nating gamitin sa ating sarili din. So, ang pagiging isang mayaman ay hindi yan siya nasusukat kung gaano karami yung pera mo, or gaano kadami yung bahay mo, or gaano kalaki yung negosyo mo. Hindi yan siya dyan nasusukat. And I do believe na para sa akin, no, para sa akin, as I understand, ito ay base po sa mindset natin. Ito po ay base sa pag-iisip natin kung paano tayo nagko-consider sa mga bagay-bagay na meron sa atin, paano natin ina-appreciate or ginagamit yung mga bagay na meron sa ating mga kamay. So, yun yung pong basihan ko kung ano ba yung perception ko pagdating sa money. So, yun po yung basihan ko kung tayo na ba ay nasa stage na payaman or ganyan, or paano ba natin i-define ang pagiging mayaman sa buhay natin. So, Isa yan sa mga pangarap natin na talaga magkaroon ng komportable na buhay. Pero hindi po sa lahat ng panahon o sa madaling panahon na pwede natin siyang kunin. However, mayroon po tayong dapat tandaan sa ating pag-iisip everyday na dapat ganun yung mindset natin para po lagi po tayong motivated and yung pag-iisip natin ay very, ano talaga siya, very, yung talagang objective tayo sa ating mga desisyon, sa ating mga ginagawa sa ating pang-araw-araw na kaganapan, lalo na sa pag-manage po ng ating negosyo. Minsan tinatanong natin sa atin, masipag ba ako? Madiskarte ba ako? Pero bakit ganito yung buhay ko? Bakit kapos ako sa pera? Marami tayong utang, hindi nababayaran. Bakit nga ba wala akong magandang source of income, hindi ko maibigay yung pangarap or mga pangangailangan ng ating pamilya? Pero bakit naman meron na talagang mayaman naman talaga at marami silang source of income na talagang masasabi natin na talagang yung negosyo nila ay talaga nga namang nag-boom or nagbunga. Ano ba ang sikreto ng dalawang klaseng tao ito? Kasi meron naman tayong, dalawa lang naman talaga ang klase ng lipunan na meron tayo na talagang attractive sa ating mga mata at pwede nating gawan or kunan ng halimbawa. Ito yung mayaman at saka isang mahirap. Ika nga, ang mahirap daw ay lalong naghihirap, tapos ang mayaman daw ay laging nagpapayaman. Pero ano nga ba ang kaibahan ng isang taong mayaman at saka sa isang tao na mahirap? Ano bang pagkakaiba sa kanila na we are all gifted, no? Gifted tayo ni Lord. Meron tayong kakayahan, meron tayong kanya-kanyang talent. Pero bakit nga ba talagang hindi tayo pantay? Ano bang pagkakaiba ng isang mayaman at saka ng isang mahirap? Yun po yung topic ko for today. The rich mindset versus the poor mindset. So, hanapin natin saan ba tayo nito. So, mayroon akong mga comparison na ibigay sa inyo na nasa inyo na kung saan ba tayo or ganyan ba tayo para naman somehow ma-open yung mind natin. Oo nga, no? So, yun po yung isi-share ko for this video. So, sa lahat po ng pagsisikap natin sa buhay, sa pagtitiis, pagsasakripisyo, talaga pong mag-matter yan kung ano yung mindset natin pagdating sa pananalapi, pagdating sa pagninegosyo, at pagdating sa ating mga pangarap sa buhay. So, ngayon, i-differentiate ko yung mindset ng isang mayaman at saka yung mindset ng isang mahirap na tao. So, ang number one ay si mayaman mindset or si rich mindset is always positive, while the poor mindset is always negative. Totoo nga naman. Kasi kung titingnan natin yung mga puro negative, puro reklamo sa buhay, pero ang mayaman, Wala silang ina-accept na mga negative instances sa buhay nila. Instead, yung mga negative na instances na dumating sa buhay nila ay kino-convert nila into opportunity. Kaya nga, hindi nila nakikita yun. Kaya lagi po silang abante ng abante kasi hindi nila ina-accept yung mga negative na pag-iisip. Like for example, sa atin, sa pagninegosyo natin sa ating sari-sari store, early in the morning, pag mindset natin ay, "Ay, matumal na naman ngayon, wala na naman akong benta, negative na naman ako." Kung ganyan po yung mindset natin, ay nako, the whole day po tayo, maganyan yung mangyayari. And alam nyo ba, kung ano daw yung iniisip natin, ay yun daw yung lalabas at mangyari sa atin. So careful po tayo sa ating pag-iisip. So, lagi po tayong positive araw-araw kahit na alam natin na marami tayong kakompetensya, pag-isip natin, ay marami akong kakompetensya, pero alam ko marami akong customer ngayon and I am manifesting more sales for today. So, in that way, yung stamina ng katawan natin ay laging positive and it will mag-magnet po yan sa ating surroundings because it's a force daw na pag positive ka lagi, lagi ding positive ang nasa paligid natin. Ang number 2 naman, ang comparison po ng rich mindset and the poor mindset is, the rich mindset is a risk taker, while the poor mindset is a risk avoider. So, anong ibig sabihin yan? Sa karaniwan sa mga mayayaman, lagi po silang nag-a-assume ng risk, no? Kaya nga marami tayong mga, kahit na kung nakikita niyo sa panahon ng pandemic, mayroon dito sa amin. Panahon ng pandemic ha, kalagitnaan ng pandemic, pero nagpatayuan ng mga condo unit, mga malls, and we're in fact, nasa ano tayo, kagipitan or sa economic crisis tayo dahil sa pandemic, pero hindi sila natatakot. And yun sila ay mga mayayaman, may malalaki ng mga mall, pero bakit ba sila ganun yung desire nila, yung passion nila na talagang kahit na may hindi magandang mangyayari, ay tuloy pa din ang buhay na nagte-take risk sila, na nag-invest sila ng malaking halaga, where in fact, hindi pa naman alam nila na pwede bang makuha yung mga kondo lahat, may ROI ba sila, mababalik ba yung mga kapital nila. So, yun yung isa sa mga dahilan na yung mga mayayaman lalo nagpapayaman kasi po risk taker sila. So, punta naman tayo sa poor mindset. So, risk avoider. Ay, malulugi tayo niyan. Ayoko niyan. Ayoko ng negosyo na yan. Ay, hindi lang muna ako magnegosyo ngayon kasi pandemic. O, di ba? Ay, ayoko muna, baka hindi babalik yung capital ko. Ay, ayoko niyan. Baka ano yan, scam. Or, ay, ayoko niyan. Baka Hindi mabalik yung capital ko, mga ganyan na mga negative. Hindi po tayo risk taker. Ay, ayoko mag-invest kasi i-ano ko na lang sa bank yung money ko. And take note, pag itatago lang po lahat natin yan sa bank yung money natin, ang nakikinabang po niyan ay ang bangko. Whether we like it or not, that's the reality. So, ika nga sa mga wealth guru, yung money natin, i-invest natin na dapat tumutubo. Kasi nga, maliit nga lang naman ang tubo pag ilagay natin lahat yung money natin sa bank. So, dapat hindi po tayo risk avoider. Kung gusto niyo magiging rich mindset, dapat risk taker tayo. O, di ba? So, pero nasa inyo na po yan kung ano yung gusto ninyo. Yung number 3 ay, si rich mindset creates opportunities. Gumagawa siya ng mga oportunidad na kahit na, alam niyo yung hindi pa clear, but nakikita niya magandang opportunity ito, o di ba? While the poor mindset is, ano ang ginagawa ni poor mindset? Naghihintay lang siya ng opportunity. Ay, sige, hintayin ko na lang muna. Or hintayin ko na lang muna, baka dumating yun. O, ganyan. So, hindi tayo nag-initiate ng move, di ba? Pero ang mga mayayaman na mindset, lagi po silang gumagawa ng opportunity. So, ako, tinitrain ko talaga yung mind ko na isa akong rich mindset, na mayroon akong rich mindset. I-share ko lang sa inyo yung experience namin na naghahanap kami ng machine na ice cube maker. So, while nagsasalita yung babae doon na nag-promote, yung isip ko tumatakbo. Sabi ko akala ko ba yung ice is para lang dito sa lugar namin. Yung while nag-ano siya, sabi ko, ala ko, ang ganda pala ng opportunity ng paggawa ng ice. Marami palang market ito. So, yung tumatakbo na yung isip ko. So, talagang pag i-open lang natin yung mind natin, marami talaga tayong maiisip na kahit wala pa tayong kapital, kaya nga risk taker eh, kahit wala pa tayong kapital, pero yung isip natin, tumatakbo na. So, hindi yung naghihintay lang tayo kung ano yung dumating, okay, kung wala, parang ganun. Para tayong medyo care, no? Na, okay na lang, hintayin ko na lang. So, yun yung kaibahan ng rich mindset at saka yung poor mindset. Yung number 4, the rich mindset love failures, while the poor mindset hate failures. Ito natutunan ko. We have to learn from the mistakes of others. And walang nag-succeed na tao na hindi dumaan ng failures. Kaya nga, i-allow natin na magiging maka-experience tayo ng failure sa ating buhay. Kasi po, yun po yung magaguide sa inyo at magiging gagawin kang strong, gagawin kang mas matibay, gagawin kang mas madiskarte in the next time na ma-encounter mo yung mga oportunidad na yun na na-experience mo na kung saan ka nag-failure. Samantala itong poor mindset naman, ayaw ng failures. Gusto niya laging sure, laging pasa, laging ganun. So, pag hindi siya wala siyang opportunity na makukuha kasi ayaw niya ng failures. So, isa sa mga natutunan ko din na Dapat daw, i-embrace natin ang failures kasi through failures, experience natin, siya yung mag-motivate sa'yo, siya yung mag-mold sa'yo, siya yung mag-develop sa'yo ng strength mo na magiging strong ever the moment na you stand up again from the failures na na-experience natin. And take note, lahat, part doon sa failures is mga rejections. Kung alam niyo yung KFC, di ba, ilang 1,000 attempt bago po siya nagiging success yung menu niya sa KFC chicken. So, at the age of 60 plus yata. So, mga ganyan na experience ba na, sige lang, hayaan mo kung hindi man ngayon, edi okay lang. Kung failure ngayon, then bangon agad. And be strong ever. So, huwag po tayong matakot sa mga failures na sinasabi kasi yun po yung magandang gabay natin na hindi po na po natin uulitin yun sa ginagawa nating bagong tinatahak natin sa buhay. Unlike sa poor mindset, no? So, hindi na tayo, yun yung nag-ano sa atin, nag-pull down sa atin kasi ayaw natin na mafe-fail tayo. Next naman ay sa rich mindset, abundance mentality, meron siya. While sa poor mindset is scarcity mentality siya. Ano bang ibig sabihin nito? Sa rich mindset, lagi niyang nakikita na mayroong blessings. Lagi niyang nakikita na mayroong magandang mangyari. Lagi niyang makikita na magbubunga ang lahat ng pinaghihirapan niya. Samantalang ito namang si poor mindset, yung laging iniisip niya ay kulang, 'di ba? Laging kulang. Kahit na meron na siya, laging kulang. Kasi po, yung mindset niya ng pagiging mahirap, ito naman ako, ganito na naman talaga, so ito na. Yung ganon. So sana hindi tayo ganon, ano, sa negosyo natin, dapat ang mindset natin ay rich mindset talaga tayo para po lagi po tayong equipped, no, sa pagpapatakbo ng ating negosyo. Yon. So yung panghuli naman na comparison versus sa rich mindset at saka sa poor mindset ay ito. Ang rich mindset ay laging proactive. Anong ibig sabihin ng proactive? So ang isang taong proactive ay lagi po siyang may plan B, okay? And gusto talaga niya kung ano yung gusto niya mangyari sa buhay niya ay talagang mangyari. And lagi po siya nakafocus in the future, no? Gusto niya mangyari ang mga bagay na ito at gagawin ang lahat para mangyari ang mga bagay na yan. Kasi kung wala naman tayong goal, ika nga, wala tayong gustong mangyari sa buhay natin, ay hayaan lang natin kung anong darating, di ba? While ang ito namang poor mindset na reactive, saka na po siya mag-react kung mayroon nang nangyari, okay? Para siyang robot, parang ganun. Kung ano ang gusto mong ipautos, yun lang yung o ganun lang yung ginagawa niya. So, naghihintay lang siya kung ano yung mangyari, yun lang yung reaction niya. Kasi hindi siya reactive. So, opposite po yan ay ang proactive, which is good, di ba? So, pag proactive ka, Like for example, gusto mong lumaki yung negosyo mo. Lalaki talaga yan kasi gagawin mo lahat eh. You are always seeing the future na something will happen. Parang ganon. So, lagi kang maganda yung outlook mo and you are adaptive to change and you understand the sayings, the change is the only constant in this world, na talagang may mga pagbabago. So kung may mga pagbabago, lalo na sa mga technology, mayroon ka ng ready na plan B na ano bang gawin o mag-aral ako para matutunan ko itong mga internet na to. Whereas kung reactive ka, ay, ganun pala, ganito pala to, ay, ganito pala to, hindi ko yan alam, mga ganyan. So, saka ka pa mag-react and the worst is, negative pa yung magiging react mo kasi yun nga yung mindset natin. So, malaki talaga ang pagkakaiba, di ba? So, saan kayo doon? Proactive or reactive? Sa buhay natin, lahat naman ng mga bagay na yan ay matutunan natin. So, nasa atin na po yan kung anong magiging desisyon natin kung gusto man natin magiging rich mindset tayo or from poor mindset ay i-convert po natin at tatawid po tayo dito sa pagkakaroon ng rich mindset. Kasi dyan po mag-uumpisa na mag-change yung outlook natin sa buhay. So, saan ba kayo? Sa rich or sa poor? So, start po tayo sa rich mindset kahit na mahirap tayo, kahit na wala tayong exact na magandang finances ngayon, pero kung i-change muna natin yung mindset natin, lalaki po or malaki po ang pagbabago na mangyayari kasi po iba na po tayong mag-isip. So, yun lang po ang aking ma-share. Sana po ay makakuha kayo ng mali or anumang matutunan sa mga sinasabi ko para naman po makatulong sa atin na, uy, baguhin ko na pala yung pag-iisip ko kasi wala pong imposible kung tayo po ay laging positive, magdasal, and maniwala sa ating mga kakayahan. So, yun lang po aking ma-share. Thank you and God bless.